Dumating ako sa Brunei at tumuloy agad sa Centrepoint
Hotel para mag-check-in at magpahinga. Paglabas ko para maglakad-lakad, napansin ko ang isang Jollibee sa kanto. Nakakatuwang makita ang pamilyar na logo kahit nasa ibang bansa. Dito rin pala tinatangkilik ng mga mamamayan at pamilya, may mga nagkakasiyahan na nag-uusap habang kumakain, parang maliit na piraso ng bahay sa gitna ng biyahe. Naglakad-lakad ako papunta sa The Mall, pinagmamasdan ang mga tao, mga tindahan at ang maayos na paligid, marami ring lokal at turista nag-e-enjoy. May kakaibang timpla ng katahimikan at aktibidad na nagustuhan ko. Huminto ako sa ilang tindahan, namili ng pasalubong, at nagsipilyo ng mga bagong amoy at lasa sa paligid. Sa oras ng pagkain, sinubukan ko ang ilang pagkain Bruneian, ng simpleng kasiyahan ng plate na may nasi katok at ang kakaibang karanasan ng ambuyat na kinakain gamit ang sabot at sinasamahan ng iba't ibang sawsawan. Natikman ko rin ang mga lokal na kuih at inumin. Kakaiba ang timpla ng spices at textures kumpara sa mga pagkain sa Pilipinas, pero masarap at nakakapagpasaya sa pagtuklas. Habang naglalakad pauwi, napag-isip-isip ko kung gaano kaganda na kahit malayo, may mga pamilyar na bagay na nagbibigay aliw, tulad ng Jollibee, at may mga bagong tuklas na nagpapalawak ng panlasa at pananaw. Ang araw na iyon ay puno ng simpleng saya, bagong pagkain, at ang pakiramdam na kahit mag-isa, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay.